Episode 35 ng napakagandang teleserye na Lavender Fields. Sa ngayon, mula nga sa bansang China ay makakalaya na sa bilangguan itong si Tyrone De Vera dahil na rin sa ginawang pagtulong sa kanya ni Iris. Subalit ang ginawang ito ni Iris ay mariin ngang tinutulan ni Lily at sinabi dito na bakit umano kinailangan pa nitong tulungan si Tyrone gayong napakarami ang naging kasalanan nito sa kanya. Sagot naman dito ni Iris, mas mabuti na umano yon na nakikita niya at malapit sa kanya si Tyrone nang sa gayon ay nakikita niya dito kung papaano niya ito gantihan, kung papaano ito maghirap sa kanyang mga igaganti dahil nga sa talaga namang nagkasala rin dito itong si Tyrone sa kanya. Samantala, mula naman dito kay Jasmine or kay Lavender Fields at Sandro, Agent Zandro Fernandez, sinorpresa ngang bisitahin ni Lavender itong si Zandro sa kanyang opisina at doon na nakita dito ni Jasmine ang mga larawan. Larawan niya at lalo tigit na ang larawan ni Tyrone na nagpagulat sa kanya. Kaya naman sa pagpasok dito ni Zandro, tinanong niya ito at sinabing hindi umano siya lalabas ng naturang silid hanggat hindi inaamin sa kanya kung ano nga ba ang tunay na dahilan bakit naroon ang mga larawan nito ni Tyrone De Vera. So sa ngayon, inaasahan na aminin rin dito ni Zandro ang lahat-lahat na naniniwala siyang may kinalaman si Tyrone or ang mga Buenavida sa pagkamatay ng kanyang mag-ina dito kay Jasmine Flores. Dahil tulad nga ng sinabi niya kagabi sa nakaraang episode ay parehong-pareho umano sila nito ni Jasmine Flores na naghahanap lamang ng katarungan. So yan ano mga kaibigan ang mga magiging kaganapan dito sa episode 35 ng napakagandang teleserye na Lavender Fields. At muli po, shout out sa ating mga kaibigan, sa mga kasama po nating sumusubaybay, kay Winako, Milandro, Joy, Bogel, Jimson, Alexander, at lalo't higit na po dyan sa aking mother, kay Mamay Loretta Francisco ng Bayan ng San Andres, Philippines. Bye!